Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion reaction itong post ni Sass Rogando Sasot. Sabi niya, WPS, o White Powdery Substance, is scattered on the floor and tables. Hindi naman siguro nag-iisa yung natigi na suminghot ng WPS, <laughs> sabi niya. Okay, ipakita ko muna yung po video, yung last hapunan ni late Paolo Tantoco sa hotel doon sa LA na makikita nyo kung sino yung katabi niya, ang First Lady. Ito. Ayun. Yan, yan, nakatalikod. Nakatabi niya si First Lady. Yan, oh, yan, magkatabi sila. Okay, so post ito ni Jennifer Francas Hinlo. Ang huling hapunan ng biktima na si late Paolo Tantoco, ang katabi ba si Lisa, I see, oh, basta. Yan ang ano. Okay, so punta tayo. Ito na yung post ni Sass. Sabi niya, siguro naman hindi lang mag-isang sumisinghot ng C. I don't know, ano yung C, Coke. Yung natigi, di ba? Kasi WPS, white powdery substance, were scattered on the floor and tables. Ito yung kanyang post. WPS. <laughs> Hindi yan West Philippine Sea, ah. Comments, Rod G. Trinidad. In-space pa niya nga, WPS, White Polvoronic Substance. MM Aban. Di kinaya ang WPS Boodle Fight with the Pro. Ano na naman kayang katsipang palusot ni Auntie Claire nito? Or baka bago pa mag-press con, may instruction na na bawal ang question <laughs> related to this.
Nako, sobrang halatado naman yan. Pag bukas, dahil Sunday, ano, press con, kagaya ng dating ginagawa. Kung walang magtanong na mainstream media, halatado ang halatado na. O, wala na diyan si ano, wala na diyan si Eden Santos. I don't know sinong ipinalit. Kaya lang ako, alam ko may magtatanong diyan, yung si Ivy Reyes ng Bilyonaryo News Channel. Yeah, marami na siyang question na mahirap. Basta parehas ng kalidad, tapang, talino ni Eden Santos itong si Ivy Cruz ng Bilyonaryo News Channel. Mayan Anggam Norris, 7 hours after pa bago ni report. Yon ang isang violation nila. At the later part, kaya in those 7 hours, the ICC plan was hatched? Question man lang ito. Ah. Ang shipment ni PRRD felt so rush. So I'm just asking lang naman. So ito, Mary Ann Norris. Binasa ko lang ang kanyang comment. Elmer Mercado, si Blank din ang nagplano. Hindi ko na pangalan yung sinabi. Si Blank ang nagplano ng pagdukot kay PRRD. Remember, wala na sa katinoan ang utak ni Blank. Timing na nasa California siya para hindi mahalata na siya ang utak. <clears throat> Aisa Mercado. Because of this WPS issue, the old man is now is skin and bones. Sino yung old man na tinutukoy? Hindi naman niya pinangalanan. Baka ang ating minamahal na PRRD dahil wala na eh. Payat na, payat na, payat na. I don't know kung sana walang mangyaring masama sa ating minamahal na Tatay Digong. Yung mga nababasa ko rin comments is yung ingay ng mga sabungero o yung missing sabungero, baka yun na yung pantakip nitong issue na ito para hindi mapag-usapan. Kaya lang, ang post ni Rob Rances, sabi niya, dapat daw mag-ingay tayo. Kaya ako, nagblog ako, nagtatanong, para napapag-usapan. Kasi, sabi ni Dr. Rob Rances, this is not just a private tragedy, yung buhay, yung nangyari sa Tantoco family. It's a public concern. Bakit? Kasi yung biktima, parte siya kasama sa entourage ng First Lady.
Ginastusan ng taong bayan yun. Yung official travel yun. Yung grupo nila, yung kumakain sila sa hotel, gala ata yun, gala, dinner, para sa Metro Manila Film Festival. Prino-promote nila ang Filipino film. Yun na. I don't know anong ginawa dahil sabi nga ni Sass Sasot, nagkalat ang WPS white powdery substance. So hindi naman pinangalan, no? Yung nagkalat na white powdery substance sa tawas, sa gawgaw, Johnson's baby powder. <laughs> Yun na, may nangyari ng masama. So, nakakalungkot po itong ganitong mangyayari. Sa mga nababasa ko lang comments nung bagong pumutok ito, napakabait daw itong si late Paolo Tantoco. Si Attorney Ferdinand Topacio nagsalita noon. Kilala ko yan. Malapit kong kaibigan. Kaya tumigil muna kayo. Huwag kayong magsalita ng kung ano tungkol sa kanya. Hintayin natin ang medical examiner's report. At ito na nga, confirm, coke overdose ang kanyang kinamatay. Kaya ang tanong ni Sass, mag-isa lang ba yung natigi na suminghot o may iba pa? Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng maigi sa Tribong Talaandig dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga yero at pako para makapagpatayo ng mas maayos na tahanan ang Tribong Talaandig. Panoorin niyo ang video na ito.
Uy, salamat kayo. Sponsor ani nga asin sa labos sa tanan sa Ginoo. Ay nakabalay na gyud.
Usakan na may kwan.
Pwede na yapon.
Ano, yan kini tumala anay. Basta kay
Din tiratain. Eh, tapon tanay.
Okay. Salamat gid kayo sa tanan nga karon nga pag-abot aning sin nakauman na gyud ko.
Oo.
Og salamat sad sa nag-sponsor ani nga nakakuha ko, nakapakahuman na gyud ko sa akong balay kay na atupan na gyud.
Oo, so salamat kaayo.
Og salamat sa tanan.
Oo.